Oh, nag-stretching kasi sila.
O, mga kom, mga ano.
Ah, stretching yun.
Oh.
Eh, mali-mali naman eh.
Parang maganda yun, hindi kita sa kinukontra coach ah.
Hmm.
Kasi bodyguard, so kailangan ng self-defense.
Hmm.
Oo, kailangan mo talaga yun.
Sige nga, sample mo nga ano.
Pakita nga.
Oh.
Sige nga, sige nga.
Oh, sige nga, oh.
Ganito lang ah. One, two, one, two, three, four.
Good.
50 set yun.
Eh, ano pa? Ano naman yan? Ano naman yan?
Ano?
Oh, self-defense din to ah.
Oh, sige, sige, sige.
Self-defense din. Oh.
'Di ba yung kay Owa Kapon?
Oh.
Puntahan natin kasi meeting place namin doon sa may court.
Ah, ah, day one nyo!
Oh, day one.
Ayan na! Ayan na, mukhang matindi.
Ikaw kasi, sumama ka na rin kasi.
Ah, hindi na, coach.
Ayaw mo?
Eh, busy rin ako ngayon.
Oh, tara, tara. Baka...
Tsaka ayoko namang i, ano eh, hindi porkit kaibigan kita libre. Tsaka na, tsaka na, coach. Ah, hindi.
Okay lang yun, ano ka ba? Basta ikaw eh, pag nakaipon ka naman,
Oo, basta pag nakaipon ako, tsaka ako mag-aabil, ha?
okay lang kahit nga di mo ako ba... Ay, na, oh, tara, tara.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na.
Dito ka na pa naghihintay siguro yan. Di ba?
Ayari.
Eh, di ba?
Uy, Joshua, ba't ang aga mo?
Ano? Tara na?
Tara na!
Ano?
Tangina na kanino pa kita hinihintay dyan. Nakatulala na ako, hindi ka pa rin dumadating, coach.
Eh, sapatos, hindi. Yung sapatos mo nandiyan, ba?
Excited.
Saan?
Andiyan na, nandiyan na, nandiyan na, nandun lang.
Andon? O, sige.
Nilagay, sinabit ko doon sa sasakyan mo.
Ang gagawin muna natin, okay, kukunin ko muna muna pa yung sapatos ko.
Oh.
O hindi, stretching na tayo.
Hindi, pa hindi, pa-stretch
Stretching na, wala na tayo.
O sige, sige.
mo na para masimulan na.
Sayang dapat na oras.
O sige, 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 sige. Ikaw, Kuya Insay.
Hindi. Okay lang yan.
O sige.
Papanoorin ko kayo para may idea na lang ako.
O, una muna natin.
Sarap.
O, put- tumunog ah. O, ganito muna tayo.
Tumunog, sarap.
O, one, two, three, four, five, six.
Ah. Ah, ano yung stretching yan?
Ito, oo, pa-stretch muna para sa leeg. Sa bababa. Siyempre, start tayo ng stretch para...
Oo. Importante talaga yung stretching.
Uy!
Uy.
Ano nagawa nyo?
Stretching, bakit?
Stretching.
Mag-workout na to. Oo. Bodyguard.
Workout dito?
Hmm, bodyguard, magba-bodyguard na ako.
Oo. Mga body, body, ano muna kami, body, body weight. Oh, mga, kom- mga ano.
Oo, nag-stretching kasi sila.
Ah, stretching yun.
Oo.
Eh, mali-mali naman eh.
Ano, bakit? Eh, ito na naman. Ano ka ba? Akala ko ba nagbago ka na?
Kung gusto nyo matuto, turuan ko kayo. Sa akin kayo magpa-coach kung gusto nyo.
Oo, ano yung Coach Eggers ka na rin?
Hmm, wala lang nga yung biceps mo.
Hindi, eggers lang.
Eggers.
Oh, ay.
Ay, oo, nga, maganda nga yung katawan.
Ano naman may tuturo mo sa akin eh, magba-bodyguard ako.
Oo. Oo nga.
Mga basic self-defense tapos pampalaki ng katawan.
Ay!
Oh.
Uy! Parang mag...
Oh, di ba gusto mo 'yun?
Oo, hindi. Tsaka parang maganda yun. Hindi kita sa kinukontra coach ah.
Hmm.
Kasi bodyguard. So, kailangan ng self-defense.
Hmm.
Oo, kailangan mo talaga 'yun.
Sige nga, sample mo nga ano.
Pakita nga.
Oh.
Patingin nga.
Sige nga, sige nga.
Oh, sige nga, oh.
Ganito lang ah. One, two, three, four. Okay, 50 set yun ah.
Ano?
Ha?
50 set!
Oo, ang dami.
50 set.
Baka reps, rep.
Set sa isang linggo yun.
Set. Oh, isang linggo, ah, isang linggo.
Isang ling isang linggo.
Okay.
Mm.
Paano?
So, one, two.
Oh, tapos sige, ako subukan ko.
50 yun eh.
Oh, sige.
Kabila, 50 muna.
No, baka tamaan ka dito, Joshua.
Oo. Ah! Iyan yung self-defense!
Self-defense to. Mamaya pa
Ah,
Tingnan
yung isa.
mamaya ba siya?
mo, tingnan mo. Ay, papawisan ako. ah. Yun pa lang, ah. Sige nga.
Oh, okay, sabay kayo ah.
Sige. Oh, 3, 2, 1.
One, two, three, four.
2.
50 set yun.
Eh, akala ko babalikan.
50 sit.
Sige.
50, 50!
Hindi, hindi, doon hanggang doon.
50-50. Ah.
Ah,
Hanggang doon tayo!
Ayoko na, ayoko na.
hanggang doon.
Ayoko nun.
Bakit, bakit ayaw mo?
O ano pa? Baka naman sobra naman yan. Garap, top.
Hindi, parang maganda yun ah. Self-defense yun ah.
Kaya nga self-defense yun eh.
O, isa pa, isa pa.
Paano pag ano,
Oh,
Iba na lang, ibang
Ah,
pa- oh ano, ano
workout.
para pagka may umano sa
pa? Ay, sige, ano pa?
pag may mga sa'yo, pwede,
inyo, no?
Ibang workout naman.
pwede.
Ah.
O, sa bagay, kunyari, sige, pag ano ako.
Hmm. Oy.
ay, bu- mag, ano nga, maano nga yan.
Oh, di ba? Oh, meron pa, meron pa.
O meron pa, ano naman yan, ano naman yan?
Ayun oh, self-defense din to ah.
O, sige, sige, sige.
Self-defense din. Uy, uy, <laughs> ano yun? Parang, paano,
Paano?
Oh, tatalon-talon ka lang.
paano, parang buma, ah, eh,
Yun oh.
Sigurado ka pag ginawa kayo, makukuha ko ni El?
hindi,
Oo, matik yan.
hindi,
Tangin na
Paano?
ang ang tanong ko no, paano naging self-defense yun?
Captain E.
Kasi, oh, lapit ka dito.
Hmm, o, sige, sige.
Oh.
Kunwari, amba ka.
O.
Ay, defense nga!
Oh, saan ka titira? Saan ka titira?
Shield! Parang may
O,
Oh, shield yun.
shield.
pwede, try mo.
Oh. Oy! Oy, oo nga. <laughs> Oo nga. Pa, isipin mo, paano ka makakabira doon?
Oo, kasi pag,
Kaya nga.
Na, nailagan eh.
pag ganun mo,
Pak, wala na agad.
Oh.
Ikaw, paano ka rin makakabira nung pagod ka agad dun?
oo.
Eh di, self-defense nga lang, di ka maatake eh.
Oo
Oo.
Ah, defense.
nga.
Ano pa, ano pa, isa pa, ano pa, ano pa, ano pa ba, ano pa, sige.
Okay din.
Ang dami pa.
O, ano pa?
Ito, ano to, medyo, medyo mahirap to eh.
Ay!
O, sige nga, sige nga, sige nga, ano?
Parang extreme ata yan ah.
Extreme mo, ano?
Tama na, Sai, tara na.
Sa paa.
Hindi, hindi, pa. O, sige, pa sa paa.
Ay, ay, ano yan?
Oo.
Ano yan? Aapakan mo yung kalaban?
Hindi, ilagan mo kalaban.
Ay, tangina.
O, try mo.
Ayaw mo nun.
Okay, try, try.
Ayaw mo nun.
O, sige, try ko, ha, try ko,
Ayoko nun.
O, yan, ganyan.
try ko.
Ilang set, ilang reps yun?
Kapagod nga.
50 reps. Isang linggo yun eh.
o sige, sige, sige.
Ayaw nyo ba ng ganon?
Ay, ayaw mo ba ng ganun?
Pag sige na, pag-isipan ko muna, pag-isipan ko, pag-isipan ko
Uy, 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 mag-uusap nga. Say, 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 say.
O sige, sige.
muna.
Say, say, ano?
Sige,
Salamat, salamat sa tulong mo.
Andiyan ka lang naman eh.
mag-isip-isip kayo.
Oh.
Andiyan ka lang naman eh.
Huwag niyo ko tawagan ha.
Oh.
Oh, sige. Uy.
Pwede daw siya tawanan.
Uy, ano ba yun? Ano ba mga tinuturo nun?
ano? Pwede to sa ano?
Tawanan.
<laughs> Guys, huwag niyo ihahariak.
Ay, ito, huwag niyo ihahari ka.
Huwag niyo ihahariak. Tawagan.
Oo, tawagan pala.
Tawagan, tawagan.
Huwag niya, huwag niya tawanan.
Ano? Kasama ka ba dun?
Ayoko, coach. Hindi ako matatanggap kay El pag anong ginawa ko.
Wag, wag ako na bahala sa'yo. Say, ikaw, sasama ka dun?
Hindi. Ayoko, ayoko.
Huwag tayo dito mag-workout. Huwag tayo dito
Oo, patay mo na muna yan, Say.
Oh, sige.